Unum kamasakinan ang gisungag sa Osaka Cement Mixer ang uh, nisangpot usab sa pagkaangol sa duwag ka na kini sa Dan S. Osminia, Barangay Tihiro, Siyudad sa Sugbo, Pasado, alas 5, kaninang puntag. Makita sa CCTV video ang naghunong ng masakinan center section sa intersection samtang nakastop ang signal light ug kalit kining gidumbol sa nagpadong ng cement mixer truck. Unang naigo ang usak canter ng kargahan o mga baboy nga ni Dumbol Usab sa naing mga sakinan, mga motosiklong naas unahan, nagrebehan matod pa ang driver o uh, sa usa ka motor, nga nabanggaan, kiingong wa, buga ang brake sa cement mixer truck na maong hinungdan sa disgrasya. Itugan sa Pangulo sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nga wa natanggo nga ang driver sa cement mixer truck. Pumalag kasabot ang mga nabanggaan ng mga sakinan. Ni usab ang tagiya sa cement mixer truck nga moabagas Tuhan sa danyos nga namug na apil na ang pagpahospital sa mga naangol Pahimang sab sa tiyo na susihon ang sakinan kung haong ning ug dilik sab gamiton aron malikayan ang aksidente sa kadalanan.